Ah. Ay, yung pakiramdam parang hindi ka pwede sa hinahawakan mo na bunso.
Oo.
Bitaw.
Okay, ito lang ako. Pero hindi naman wala namang kiri. Naringagan daw.
Kaya, <laughs> higpit na hawak mo.
Ganyan din naman. Para bang may magagawa sa. Woo.
Malayo tayo sa ibang naggaganto, ano?
Eh, nabangking kasi. Kaya parang nakakatakot.
Dati pwede bang picture dyan?
Oo.
Picture tayo.
Ay, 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 ano yan, pagka ano, pwede nang i-screenshot.
Eh, bakit naman tayo sumakay sa lima, isa lang naman talagang kayang hilahin nun. Wala na, isa mo yung kaya sumakay dalawa. No? Kaya pinababa yung dalawa. Wala naman sumakay yung dalawa din dito. <laughs>
Ano, sanay na, ano?
Ano ng katawan.
Nababa na. Kaya kababa kanina, talikod kayo.
Oo, sa gitna.
Mami, talikod kami. Ay, ito po yung kanina. Ganyan lang daw ako kanina.
Pag dito ako umihi,
Eh, hindi, hindi halata.
Eh, dugyot ka?
dito pa kaya ako mapaihi? Diyos ko po.
Tamo yan langis lang yan ng Boracay, baby. Tamo ulit, yung kabila ni dagat.
Alin?
Oo.
Ito?
Kabila ni dagat. Oo. Yung, doon tayo eh, sa kabila.
Boracay pa din ba yun? Boracay pa din, di ba?
Aklan.
Ah, Aklan. Ah, ito ang Boracay ito.
Oo, yan yung Boracay. Malaki pang pat na doon.
Kala ko ramdam na ramdam yung paghila sa atin. Pag mabilis yung bangka, hindi pala.
Ha?
Bilis ba yung bangka? Hindi ano, normal speed lang ano. Hindi kasi bilis.
Oo, kasi kung walang ano.
Normal lang yan. Yung hangin lang talaga sa itaas. Ano. Taas pa tayo. Malakas ang hangin eh. Superman.
Kasi taas pa natin sila, parang nga mas mataas pa sila eh.
Ah, mas mataas sila. Tingala tayo eh. Oh, parang sila tirik na oh. Oh.
Mas mataas ba yan, be? Mas mataas na sila, no?
Oh, mataas sila.
Mababa na tayo ba?
Ah.
Parang mababa na tayo paunti-unti.
Nababa na nga tayo. Binabatak na tayo.
Oh, binaba na.
Ang taas na no.
Ganda.
Nababa na tayo. Malapit na ulit tayo eh. Oh. Ano?
Ah.
Mababa na tayo.
Ganito na tayo kalayo kanina eh. Nung una, nung tayo takot na.
Huwag kang kumuhit. Baka tayo kaya binababa. <laughs>
Ate, ma-picture!
Yung ito ang ano yung makakapag-picture. Teka, teka, teka. May magse-setting pa ako, baby.
Naka-zoom kasi yung kay ate.
Yan, nababa na.
Magse-settings pa.
Kay ate na. Wait lang. Daddy pa, excuse eh. Hindi, picture si ate. Wait lang.
Ate, ang sarap!
Picture!
Ano ang batak natin kanina? Parang biglang bumalik.